Sa talo ang Pilipinas, talo na nga ang Pilipinas, eh wala pang maidudulot na maganda itong deal na ito. Alam nyo,
Mm.
Master, may sasabihin ka pa ata.
Uh, actually, no, may pagmamalaki natin yung ating kagandahan ng Pilipinas.
Oo naman.
Mm. Pagmamalaki natin yon para baka mamaya sabihin ng mga kababayan natin dyan, eh, may pagmamalaki tayo, yung mga gandang mga tanawin sa atin. Ang ibig sabihin ni Jay, walang ipagmamalaki yung mga leader natin sa Pilipinas kasi wala naman sila nagawa na
Mm.
Hmm.
napakinabangan ng mga Pilipino na, na nagbigay ng malaking impact. Partner Jay.
Dinog show siya dito eh, no?
Dog show talaga.
Kasi biruin mo, pinagmamalaki niya pa yan, ang sabi niya pa dyan eh, maliit na bagay, parang maliit lang tingnan yung one percent, pero malaking bagay daw yan para sa Pilipinas.
<laughs> Mm. Mm-mm.
Ayun ang sabi niya.
Mm.
Ah. Pero kung titignan mo, uh, from twenty percent, ginawang nineteen percent, parang konting-konti lang yun.
Yes.
At ang malupit pa dito, zero percent sa Pilipinas.
Mm.
So, wala talagang pakinabang. Gaya nga ng sinabi niyo mga partner, kung kahit na sabihin natin maibaba ng fifteen, kagaya nung sa Japan, kung hindi tayo nagkakamali, malaking bagay yun.
Mm. Mm.
From twenty-four yata sa
From twenty, uh, twenty-five, ah, twenty-four, naging fifteen percent na lang.
twenty-five naging twenty, fifteen. Ang laking ano nun, ang laking binawas nun.
Oh. Mm. Ah.
Pero sa atin, on the phone lang yun ha. Pero sa atin, biruin mo, pumunta na dyan sa Amerika at nagdala pa ng napakaraming advisor pero wala pa rin nangyari. At ang naibabawas lang ay one percent. Pinagmamalaki niyo yan.
Yes.
Pero sa atin, wala tayong pakinabang kasi zero percent eh.
Mm.
At least man lang kahit na, okay, sige, para sabihin na natin na maging patas kahit papano, kahit hindi talaga. Yung one percent na tinanggal, ibigay dun sa Amerika.
Mm. Mm. Mm.
'Di ba? From nineteen to one percent. Kahit papano, may bawi tayo, pero hindi eh. Ang nangyayari eh, nagmumukha lang tayo at pinagmukha lang tangay ang presidente natin dyan sa Amerika na pumunta-punta ka pa dyan.
Correct. Mm.
Pero ibang tingin ko dito mga partner.
Mm.
Hindi kaya ito ex-deal?
Posible.
Di ba?
Oo, posible.
Dun sa mga issue na
Kinasasangkutan ng kanilang pamilya.
oo, na nangyari dyan.
Oo.
Kung,
Kasi yung pinsan niya, si Martin Romualdez, may issue din yan. May, may kaso yan sa Amerika.
di ba?
Tapos yung kinasasangkutan ng kanyang asawa.
So, baka pwedeng ex-deal to na sige, payag na kami dyan, basta maging okay.
Oo.
Ito, ano lang ah, uh, mga kababayan, mga kung sino man ang nakikinig sa inyo, baka mamaya isipin nyo na nagbibigay ako ng ano eh, ng, baga alam mo yun, baka mamaya kasuhan nyo na ako niyan eh.
Mm.
Hindi, ini ano lang, uh, spekulasyon lang to na baka mamaya ito is ex-deal patungkol dyan sa mga kasong kinakaharap o yung mga issue na kinakaharap nung asawa niya dyan sa Amerika.
Mm. Oo.
Dahil nga, di ba, meron ngang uh, namatay at uh, Ang pinaghihinalaan, eh, di umano kasama si First Lady doon sa kwarto.
Mm. Yes.
Pero di umano, hindi pa natin alam kung ano talaga ang totoong nangyari dyan.
Mm.
At uh, alam mo yon, hindi mo maiiwasang isipin na itong mga bagay na galaw ni Marcos, kung bakit siya biglaang pumunta sa Amerika, eh baka ito yung mga bagay na para maging, alam mo yun, quits na tayo.
Mm.
Uh, uh, para maisip niya yung asawa niya sa mga issue na nangyayari sa kanila, eh gumawa siya ng mga gantong bagay na okay na yan, kahit one percent lang ang mabawas, kahit wala kaming makuha. Basta safe yung asawa ko at okay yung asawa ko, wala na tayong problema.
Mm.
Tingin ko lang naman po yan, ha. Hindi ko naman sinasabing ganyan talaga ang nangyari, pero hindi mo maiwasang isipin na gano'n. Di ba, partners?
Tama, oo. Tama ka doon, may punto ka naman doon. Pero sa tingin ko talagang ah, he is lacking a ah, an, intelli- ah, an I Q, okay?
Mm.
Naubos na ata, sa naanod na ata ng baha talaga yung I Q ni Mister President. Kasi kung matatandaan natin, noong ah, debate, sa mga debate, wala eh, linulusaw talaga ito eh.
Ah,
Yung uh, natatandaan mo ba yung uh, debate nila ni Alan Peter Cayetano?
oo, wala, wala talaga.
Na halos hindi talaga siya makapagsalita at talagang pinulbos siya ni Alan Peter Cayetano doon, no? So doon makikita na natin kung ano talaga ang mentality, kung anong thinking meron si Ferdinand Bongbong Marcos na hindi siya marunong makipag-negotiate talaga. And yung sarili nga niya, hindi niya kayang depensahan during those times, di ba?
Oo.
Pero sa atin kasi, ano, ah, kitang-kita naman natin, nakita ko talaga yung ano eh, yung pag-uusap nila na parang ang pinapalabas ni Bongbong Marcos Junior, parang gusto niyang ano eh, ini-encourage niya yung Amerika na magalit din sa China. Magalit din sa China kasi ang uh, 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 ang pagpunta niya, niya doon sa Amerika, ang gusto talaga ni Marcos Junior ay magsumbong sa Amerika.
Mm. Oo.
Kumbaga, oh, ginugulo kami ng China sa Pilipinas at gusto niyang mangyari, gusto niyang marinig sa bibig ni Trump, mga partner, na kapag kami ay inaway ng China, susuportahan niyo kami. Kasi kayo lang naman ang tinuturing naming uh, kaalyado when it comes to treaty.
Mm.
Pero anong sabi? Pinahiya siya ni Trump doon eh.
Mm.
Pero, uh, hindi pa kasi siya natuto. Hindi siya tumigil doon sa sinasabi niya, sinisiraan niya yung, Amer- yung, ano, yung China. Pinutol na nga siya ni Trump eh. Sinabi ni Trump, I don't mind you guys, uh, you get along with China. I don't mind you Filipinos or you, uh, President Bongbong Marcos, get along with China because we, uh, we are very good at getting along with China when it comes to business, sabi ni Trump mismo.
Mm. Pahiya eh, no?
Oh. So ibig sabihin, binibigyan na ng idea na kami hindi kami makikipag-away sa China.